I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong.
Grabe yung ulan, may kasama pang kidlat.
You're better off tomorrow, but who knows, who knows if we get joy or sorrow.
Nakakagulat. Parang ang lapit-lapit mo lang dun sa pagkidlat. Welcome back sa aking channel, Mister Torio T V here, kung saan lahat ng kinakasabikan mo ay ating gagawin.
Stay true to the fire in
Ngayon, dalawang taon na akong nasasabik na bumili ng drone. Mini two pa lang gusto ko na bumili kaso may mga issues and recommendation akong nare-receive. Kaya nagpigil, nag-ipon at naghintay na mas upgraded at magiging sulit na camera para sa ating vlog. Meron. Putang ina. Ayan na. Meron tinda. Ayan siya. Available yung Air three?
Ha?
Available?
Yung ano po?
Air three?
Apo.
F M C?
Ah, F M C. Standard na po yun.
F M C? Fly more? Kumita na ako nung isang ano, tindero eh.
Ano, yun lang. Sungit, bawal yun eh.
Hindi, hindi, hindi naman niya ako inano verbally. Parang
Ah, parang hindi lang,
Suplado.
sinupladuhan lang ako.
parang hindi lang kayo in-approach.
Hindi siya masyadong approachable.
Oo.
Opo.
May ganun, baka magutom, baka gutom or may problema, ganun talaga.
Ayan, nag-iisip ako kung bibilhin ko na or hindi. Nag-iisip ako kasi malaking pera to. Pero ang tagal ko magtiis kasi Mini two pa lang gusto ko nang bumili. <laughs> Mini two pa lang. Pero eh, dito talaga ako nag-jump kasi mas, mas safe to eh.
Pero ito talaga pinaka...
Ano, bibilhin ko na ba mga kasabik?
Bablog pala kayo sa may video kayo dyan, sir?
Wala pa eh.
Ah, wala pa. Bibili pa sana dito eh.
Mababa pa lang yung subscriber ko eh. Ano lang, for, for travel lang.
Ah, for trap.
Vlog-vlog ng konti. Ano, bibilhin ko na?
Sir, ito. Paano ako ng page ni sir? Para subscribe natin yun, sir. Ang dami na rin bumibili dito. Puro ano, mga nag-vlog.
Eto.
Ito, Mister Torio.
Oo. Eto na siya. Meron na tayong lumilipad na camera. Yee! Pero walang, walang ipon. Okay lang yung grip na butas.
Tipid talaga ulit, boss.
Ano kasi, talagang nagtipid eh.
Hindi siya totally standby sa ano eh, area eh.
Mm.
Kaya hindi rin siya recommended, sir. Kadalasan sa Mini two,
Parang laruang na laruan na rin eh, no? Pati Mini four eh. Ganun din, no?
kadalasan kasi si Mini two S C, ginagamit lang siya as backup drone.
Okay.
Ayun po yung
Ang, ang four, Mini four.
si Mini four Pro kasi yan, ginagamit siya sa mga pictorial.
Oo. Ito rin naman, di ba?
Eh, di magandang ano. Di ba una sa una ito lumabas kasi sa Mini? Okay.
Mas pinaganda pa yung quality ng camera nito, sir.
Update firmware ako no.
Apo, ayun.
Tapos register sa D J I Fly App.
Mahalaga.
Sana tumagal.
Hindi kasya, may sobrang malaki.
Hi mga kasabik, mga eleven thirteen na ng gabi at mag-unbox tayo dito ng ating, alam nyo na, ng ating kalapate, ating ibon. Oops. See. So ayan, for documentation lang natin to. Baka kasi maya ay kulang yung laman. Ayan, makikita nyo. Di ba? Baka makakita nyo eh makalog dyan sa GoPro. Eh, dahil dito yon. Nakapatong kasi sa lamesa. Ayan, buksan na natin ng D J I Reseller. Okay. Natin to. Siyempre yung box. Natin natin ng konti. Tanggal ko yung plastic. Ayan na. Next is yung mismong, ayan na siya. Ayan na siya. Napakasaya ko. Ah. Okay. Walang laman yung box. Yung bag na agad. Right. Ano to? Wow. <laughs> Nakakatuwa naman. Siya. Yes! Ayan na siya. Ayan na siya. Hmm. Okay. Ito yung quick start guide, documentation.
Tapos yung U S B Type C na wire. Silica. Alright. Lagyan natin yan dyan. Unahin natin to. Propellers. Sabi ay six daw to kasi F M C itong binili natin. Buksan natin para malaman natin kung anong laman. Mahigpit to. Ayan. Mahigpit talaga. Oh. So, ayan itong six na to. Kasi F M C to. So, one, two, three, four. Ito, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Dalawang set. Dalawang set. So, dito na tayo. So, ito yung gray, letter A. one, A ulit. five, six, one, two, three, four, five, six. Anim na B. Dami ah. Tapos ito yung mismong, wow! Hindi ako makapaniwala. Nasa harap ko na siya ngayon. Ito na yung mismong drone. Mamaya natin siya buksan. Ito munang battery hub. Ayan na siya. See? Ito yung batteries niya, guys. Oh, ayun. Pinipindot pala dun sa baba. <laughs> Alright. Oh, walang remote. Wala nang laman sa bag. Nothing na. Itong drone controller. Ooh. Oh, may C one siya. May C two din, you know. Tapos yung camera. Ito, record. Uy, napaka-sturdy naman nun. S, normal, cine, turn to home, power. May battery pa siya. Linking. Yun.
Okay. So, kabit natin to. Try natin. Nice. Tapos, yung isa. Sabik na akong paliparin siya, guys. Huwag natin to. Kaso, mag-update pa tayo ng firmware. Firmware. Yan. Okay. Naro-rotate pa to. Naro-rotate. Hmm. Ayun. Alright. Ayan lang pala siya. Alright. Tapos, yung mismong drone. Grabe. Pinapangarap ko na, sa harap ko na. Pasensya na kayo kung bumubulong ako. Baka magising eh. Kasama natin sa bahay. Yan. Alright, ito na siya guys. D J I Air three. Yan. Yan, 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 yan. Diba? Check ko muna. Alright. I see. Yun. Yun. Dito daw pinapress yun eh. One. Tapos ganun. Ayan na siya. Remove the foam and sticker before use. Okay. Okay. Ayan na. Okay na. Check natin kung may battery. Charge to activate the intelligent flight battery before using for the first time. Charge to activate the intelligent flight. Oh, wala nga. So, kukuha tayo ng charger para ma-activate natin ito. Okay, try natin. I-charge natin. Ayan, charge na siya. Tapos buksan natin to.
Try natin buksan. Paano ba ito? Ito mo. Yan. Tapos ito muna. Tapos ito pababa. Iyon. Tapos ito muna ulit. Iyan. Alright. Okay na siya. Mamaya natin siya lalagyan ng propeller. Uh-huh. Next. Password Jacob seven seven seven.
There's things in life you simply need to know, like sun and rain and trust in letting go. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wandering, before you make it safely to the end, the end, the end. And if you ever wonder, there is nothing wrong with a little thunder. There's things in life you simply need to know.